Pito ang patay habang mahigit 100 ang sugatan sa Russian missile attack sa isang syudad sa Ukraine. Samantala, libo-libong residente na ang pinalilikas dahil sa patuloy na pagkalat ng wildfire sa Canada. Narito po ang ulat. Pinaghahanda na ng Canada ang 36,000 pang residente para lumikas dahil sa patuloy na pagkalat ng wildfires. Malaking bahagi na ng Okanagan Valley, kabilang ang syudad ng Kelowna, ang nasa panganib. Nagpaalala ang pamahalaan ng Canada na sumunod sa evacuation order ang mga residente dahil hindi lamang buhay nila ang nakataya, kundi mas lalo pa ang buhay ng mga first responders. Kinundena ng United Nations ang missile attack ng Russia sa Ukraine na pumatay sa pito katao, habang 188 naman ang sugatan. Tumama ang Russian missile sa sentro ng syudad ng Chernihiv. Nangyari ang pag-atake habang ginugunita ang Orthodox holiday kung saan maraming mamamayan ang nasa simbahan. Nakaalerto naman ang mamamayan ng US Southwest sa pagdaan sa kanila ng Hurricane Hilary na una nang nanalanta sa Mexico. Sa pinakahuling ulat ng US National Hurricane Center, bagamat humina ang hangin ng Hurricane Hilary, mapanganib pa rin ito sa lakas ng 90 miles per hour. Kabilang sa mga nakaranas na ng malakas na pag-ulan at pagbaha, ang bahagi ng Baja California. Dominic Almelor para sa Bayan.